Tampok sa lalawigan ng Romblon ang higanting Christmas tree na gawa sa plastic bottles. Bukod pa ito sa mga Christmas Carnival at Winter Wonderland na Christmas decorations. Alamin natin balita ni Jade Calabroso.
Ilang araw na lang ay Pasko na, kaya naman mas dumadami pa ang mga paandar na disenyo, lalo na dito sa lalawigan ng Romblon. Christmas Village na mala Winter Wonderland ang tema ng Pasko sa bayan ng San Andres, kung saan enjoy mapabata o matanda man sa pagpapapicture at ma-experience ang snow. Sentro sa atraksyon dito ang kanilang giant Christmas tree na may taas na twenty feet. Napapalamutian ito ng mga Christmas ball at asul na Christmas lights. Tampok din sa Christmas Village ang iba't ibang replika ng mga bahay sa ibang bansa. Sa labas naman ay may food bazaar para sa mga gustong mag-food trip.
Uh, ito ay ginawa para makita naman ng uh, replika ito ng mga iba-ibang bansa tulad ng Japan, Amerika at iba pang uh, mayroong mga uh, snow sa kanilang lugar. Para makita naman, ma-experience ng uh, mamamayan ng San Andres kung ano itong snow na ito na tinatawag.
Christmas Carnival ang tema ng mga dekorasyon sa public plaza ng bayan ng Alcantara. Tampok dito ang iba't ibang dekorasyon na madalas makikita sa isang carnival tulad ng Ferris wheel, carousel, roller coaster at maraming iba pa. Sa labas ng plaza, makikita ang napakalaking Christmas Ark. Sentro sa atraksyon ng giant Christmas tree na kahawig ng isang malaking carnival house. Tinatayang may taas itong forty feet.
So, sa ngayong taon, inisip po ng aming mga department heads, pamumuno po ng aming mahal na mayor, na dapat po bigyang pugay ang ating, bigyang kasiyahan yung ating mga kabataan. Pagka, pag sa mga bata po naman, ang inisip po agad natin ay kung saan po sila masaya, ang carnival theme po ang pinakamaganda para pag may pinuntahan po silang lugar, masaya pong lugar, carnival po yun ang iniisip po kaagad ng mga bata.
Gusto po namin ipakita sa lahat na kaming mga Alcantaranhons ay resilient. Kahit po anong pong bagyo ang dumating, kaya po namin itong uh, kayanin at makakatayo pa rin po kami at mapagpapatuloy po namin yung aming Christmas uh, celebration ngayong taon.
Paskong Pasko na nga dito sa bayan ng Looc sa lalawigan ng Romblon kung saan bida ang kanilang giant Christmas tree na gawa sa mga plastic bottle.
Sentro ng atraksyon sa public plaza ng Bayan ng Looc ang sinasabing ninety feet na taas ng Christmas tree na binuo ang katawan mula sa higit dalawang libong plastic bottles. Nasa ilalim naman ng puno ang isang belen. Pag-iingat sa kalikasan ang tema ng nasabing bayan ngayong taon. Bida rin sa park ang labindalawang malalaking parol na nagre-representa sa bawat barangay ng bayan. Gawa ito sa mga indigenous material at recyclable materials.
Ah, dahil nga po ang munisipyo ng Looc ay isa sa mga ah, nagtataguyod ng ah, mga kapakanan ng environment, naniniwala kami na yung barangay yung strongest unit na makakatulong sa amin dun sa advocate namin dito sa environment. So, uh, trinickle down namin sa kanila na la- lahat ng gagamitin na, na pwede po nating i-recycle yung mga bagay na to at magiging useful at magiging maganda yung mga bagay na ito.
Well, ah, natutuwa po kami, no? Ah, kami mga residente dito sa bayan ng Looc dahil talagang itinataguyod po ng atin pong lokal na pamahalaan ng bayan ng Looc sa pangunguna po ng atin pong punong bayan, Mayor Lizel Arboleda, yung ganitong klaseng mga tema na nakapro-promote po ng pag-alaga, pagprotekta ng atin pong kalikasan.
Actually, ang Christmas Village ngayon dito sa bayan ng Looc ay tinuturing talaga naming tourist destination kasi pinupuntahan ito ng aming mga kababayan na nagmula pa sa iba't ibang dako ng Pilipinas. At sa mga susunod na araw, pwede rin namang galing sila sa iba't ibang dako din ng mundo.
Samantala, pagkatapos bumisita sa plaza ay maaaring mag-food trip sa street food and night market ng nasabing bayan na tinawag na Ugbo. Nasa apatnapu't dalawang stalls ang nagtitinda sa isang lugar na may kasama pang musika habang namimili at kumakain.
Kaya lahat po ng price po namin dito, affordable po siya. Kahit sa mga inumin.
Galing pa ako ng Guinbirayan, pero I decided to go here. Dito kami mag-dinner kasi masarap naman ang pagkain dito.
Libreng pasyalan ang mga nasabing Christmas theme park at magtatagal ito hanggang sa bagong taon. Mula dito sa lalawigan ng Romblon para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal. Ito si Jade Calabroso, S M N I News.